Oh no, oh no, ang dami niyan mga bard. Oh no, why? 20. 20. Woo! Grabe ba? You know, 69 stars ko. Gusto ko, you are under uh What the freak? Kailan yon? Liars naman, hindi naman eh. Naka-filter ka ba? Wala ma'am. Wala ma'am filter to sa TikTok. Wapo lang ko talaga ako. Our future is shaped by our desires. An enemy has been slain. Assemble! <laughs> I got your back. Dalawa lang ba kami doon? Dalawa lang ba kami doon? Your team has destroyed a turret. Mabalik. Eh. Ah, Barag siya boy! Kala ko pogi ka. Ako lang pogi dito sa Pinas. Ang ganda pa rin ang ulti natin mga bart Talaga naman! Pero alam nyo, yun yung ikakamatay ko mamaya. Pansin. Ako yung nauni. Has... Problem eh, no Bart? Hindi naman sa problem-problem, pero ayaw lang niya mamatay. Gago! Hindi ko na-ulti yan! Bobo ako! Ang <laughs> oh, tangin na! Eh, wala eh! Hindi sumapit eh!

Ewan ko lang mga pahit! Ewan ko lang! Ako pang gawin lahat! Para manalo lang sa larong to! Oh, inamo. mo! Wala eh. <laughs> Wala eh. Putang ina pusi eh. ng pusi ko isi Easy, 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 easy. Bart, easy bird. No. Don't die, don't die, don't die! Enemy triple kill. akin yun? Puta rin na matatalo po Dito boy na ako mga kaibigan nito na, na Buti naman natin Nailigtas natin ang laro mga kaibigan Dahil hindi pa po tayo talo Woo! Wala <laughs> na natin to Wala natin to Buti na ubus yung minion no Yo. Breathe. Gusto mong gawin? Double kill. Wala ba? Naramdaman ko yung ano? Naramdaman ko yung... Puwersa! At lakas! Nabuhay oh, pa yun! What the freak? Gigi kami boy. Oh no. Oh no, ang dami niyan, mga bard. Oh no, why? Wow! Grabe ba! Ba't doon yung nabal ko po? Dito lang! Lamborghini! Dito! Lam! Ayun! Yun! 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 yun, yun. Yan, patay yan. Boy! Lahat ulti ko boy! napaganda boy! Ah, Makakampay na lang talaga ang problema! Makakampay na lang talaga mga problema mga biya! Pero patay dito! Gagawa ka na mag-back! Parang awam na! Retreat! Alay ka na. Tangina mo naman. Bumobo pa yung pussy boy. Tangina talaga naman. Wait lang, wait lang kasi. Wait yun na kasi ako. An <laughs> ally Tangina nyo. Tangina pa tayo yung medalo. Ha <laughs> Pito! Ah! Ah! Kaya ng mga kampito ayaw manalo Ano na puta Yung kaya Kaya mga kaibigan na pusi 1B pa mata si pusi Okay pa pala Okay pa pala Okay pa pala Sobrang laking tulong na itong Pagopor Parang mas gusto kong may ganito yung settings ko our future I stumble ana our Pasukin ko na to, boy. Wala na nga boy, pero pero papasukin na na kagad. I retreat You're not ready turret. Turret. Not ready. Boy! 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 Pinatay ko na, boy! Putang ina nyo! Matasalikot In <laughs> pa kayo! Thank you, thank <laughs> <Bata, gina nyo. laughs> Ako lang, ako lang ang gustong manalo. Wala. Ako lang. Baka, baka sa Ako lang ang gustong manalo, putang ina. <laughs> ano? been Ay ay ay, natapos sa tapos Di pala, ta slain. talo pa ata talaga. Patay talaga na si Bats. Ay! Winjoots! Woo! Woo! <History. laughs> <laughs> Al alam alam niyo yung ano, emotions up and down. Ganun! Talagang... Talagang ano eh! Talagang gusto ko eh! Talagang gusto ko manalo eh! Talagang gusto ko manalo sa larong yun eh! Bardagulan talaga! Totoo ang bardagulan! Woo!